Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po, alas 5 na po ng madaling araw. At syempre nandito po tayo ngayon, babiyahe po ako. Luluwas po ako ngayon ng Cabanatuan City. Nag-aabang po tayo ngayon ng sasakyan mga kalaki. At syempre, pag ganitong madaling araw, mag-aalas 5, dapat namimigay na tayo ng mga lucky numbers sa masusugid nating mga followers dyan na talaga namang nakatutok araw-araw po. Ayan po, 1 year na po tayo namimigay po ng mga lucky numbers mga kalaki at madami na pong nanalo sa mga lucky numbers natin, legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo. At syempre, meron din naman pong hindi nananalo. Pero ang maganda nun, tinututukan po natin yung mga kalaki para sa ganon, ang mga lucky numbers natin eh talaga naman pong inaabangan ng mga bawat mga followers natin dito sa Lucky World namin ni Lola Carmen. Kaya ngayong umaga po, gising na mga kalaki, bangon na po mga kalaki, abay, buksan na inyong mga cellphone at kunin na po ang mga lucky numbers na 2 digit na ibibigay ko po ngayon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo? Halika na, tara na. Eto na po, kunin niyo na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin yan dito sa Isabela. Isabela, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 24. Tuguegarao, 17-15. Roxas, 12-24. Capiz, 19-1. Bohol, 32-35. Bulacan, 15-28. Baguio, 19-20. Bicol, 3-7. Batangas, 1-14. Bataan, 13-24. Butuan, 12-8. Benguet, 11-19. Iloilo, 2-10. Leyte, 1-14. Samar, 35-31. Parañaque, 12-4. Manila, 7-2. Pasig, 1-5. San Juan, 33-22. Marikina, 8-10. Romblon, 12-30. Angono Rizal, 4-21. Montalban Rizal, 16-27. Antipolo Rizal, 24-26. Taytay Rizal, 5-9. Cainta Rizal, 17-25. San Mateo Rizal, 13-23. Isabela, 12-18. Tuguegarao, Ayan po mga kalaki, nabigyan na natin ng Tuguegarao. Dito na po tayo sa Quezon City. Quezon City, 1-8. Pampanga, 9-25. Pangasinan, 27-22. La Union, 3-19. Ilocos Sur, 4-5. Ilocos Norte, 23-28. Nueva Ecija, ito na po sa amin, 3-7. Nueva Vizcaya, 5-19. Masbate, 30-23. Cebu, 8-10. Aklan, 17-31. Aurora, 1-25. Laguna, 2-17. Quezon, 3-12. Olongapo, 4-11. Davao, 8-19. Tarlac, 21-6. Quirino, 23-19. Bacolod, 31-28. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bacolod para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po sa atin araw-araw at nagtatanong po kung paano po makakuha ng mga libreng code. Ayan mga kalaki, sa atin, dapat po nakapollow po kayo sa legit na account po namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers mga kalaki. Ayan, at syempre meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers. Ayan, at meron po tayong Aris Gatchalian. At meron din po tayong mga kalaki na YouTube, Red Parunquin po, na meron 16,300 followers. At meron din po tayong TikTok account, Red Parunquin po, na merong 417,000 followers. Ayan po yung mga legit na account po saan pwede po kayo mag-follow, humingi ng mga lucky numbers, at mag-subscribe. At pag nabasa ko po kayo po ay comment to comment, share ng share ng video at naka-heart at naka-follow, automatic po. Bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Wala nang sabi-sabi, automatic na yon. At syempre mga kalaki, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po ito. Kami po ang magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo sa mga laban mo sa abroad sa loto, abroad dito sa laban dito sa Pilipinas, sa loob po ng 3 months yan at wala naman pong pilitan yan. Tandaan nyo po ah. At syempre bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya alika na. Bago pa ako sumakay ng bus, ayan. Biyaheng Manila naman yon. Okay. Eto na po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers. Itutuloy na po natin sa Cavite. Ayan. 6, 11. Taguig, 29, 5. Mindoro, 8:11, Marinduque. 4:33, Caloocan. 6:20, Muntinlupa. 5:18, Palawan. 17:2, Zambales. 20:10, Tabuk. 4:5, at Kalinga Apayao, 1:6. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po, ingay. Ngayon po, alas 5 ng umaga, gising-gising na mga kalaki, at tandaan niyo po mga lucky numbers natin, ilista niyo po. Tapos, tayaan niyo yan buong maghapon po hanggang 3 days po mga kalaki, huwag niyong bibitawan kasi may nabasa na naman ako, may nag-message na naman, "Sir Red, nanalo sana ako, kaya lang nakalimutan ko pong tayaan kasi po naglaba ako maghapon." Sayang. Pero hayaan nyo na, ganun talaga. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Kung hindi po para sa inyo, hindi po para sa inyo. Okay, may mas magandang biyaya nag-aantay sa iyo. Yan po ang tatandaan nyo. At syempre, dito na po tayo mga kalaki. Shout out na po tayo sa mga, ayan. Shout out po sa Cabala Union. Uy, masarap dyan sa Cabala Union. Masarap yung magdagat dyan. Hello, hello po sa mga taga Cabala Union dyan, sa mga followers natin dyan, sa pamilya Rivera. Hello po. Pamilya Rivera dyan, maraming salamat po sa panonood sa mga vlog namin. At syempre, sa mga toda po ng mga tricycle driver dito po sa may Moncada, Tarlac. Hello po, ayan, sa mga tricycle driver dyan sa Moncada, Tarlac. Masarap dyan yung pakwan. Ayan po, bumibili kami dyan ng pakwan. Maraming maraming salamat po at sana ngayon pong ber months, ngayon magpapasko na, oh. Manalo ka na. So good luck mga kalaki. Gising na! At ako po ay sasakay na ng bus. So ingat po. Bye-bye!